Ayan, ah, hello po. <laughs> Good morning, good morning. At ngayon po ay maulan. Ito po ang panahon natin ngayon. Maulan. At for today's video po ay ano tayo ngayon? Ah, magpapa-check up po tayo kay, ay pa-check up. Magpapabaksin po tayo kay Elijah. Second vaccine po niya ngayon. Oh. Si Israel po, ayan, si Israel ay pinapabaksinan po namin yan dati sa center lang, opo, sa center. Kaso na-observe po namin ay matagal po natapos yung kanyang ano, yung kanyang vaccination. O na nagpipila pa. Although libre sana po doon, may libre doon. O ay ano, mas mas pinili po namin magpabaksin ngayon kay Elijah sa ano na lang, sa private ano na po kasi pedia, para ano, para maiba naman. <laughs> Oh. Ang isang turok ay ano, ang mahal.
Para kasama na din ang check-up.
Ang isang turok po ay four thousand, four thousand po. O, kasama na rin po yung check up. Once a month po yun hanggang sa matapos yung yung ano niya, yung vaccine. Hindi ko alam kung mas mapapabilis daw po ang ano, ang ang vaccination kapag sa ano, kasi ang ginagamit po nila ay ano eh, parang five in one yata yun, six in one. Yan. Ito po ang panahon natin ngayon sa Camarines Norte, napakaulan, no. Ayan. Grabe. It's raining, it's raining, raining. Madilim, madilim, madilim po masyado ang kalangitan.
Oo nga po. Brother Jose. Grabe sa
Ayan po, baka po bukas ay maka, ano, makapunta tayo kala Ate Marieta. Abangan niyo po yung vlog natin doon kasi meron pong dumating na blessing para doon sa mga bata. Opo. Meron pong dumating na grasya kahit uh, pang ano po nila, pang konsumo. Kasi nung mga nakaraan po talaga ay nagte-text po sa atin si Ate Marieta at ano, wala na daw po, kahit daw po pangkain lang nila. So nakakahabag talaga po yung pamilya na yun dahil meron silang tatay na ano, absentee. Uh, may tatay man sana, may asawa man sana, kaso ayun, wala rin, wala rin pong hindi kayang matustusan yung mga pangailangan ng mga bata. Kaya ganun po. Kaya si Ate Marieta ay naglalakas loob po na mag-chat sa atin. Although syempre nahihiya po yun. Oh. Ayan. Grabe maulan.
Ito pong biyahe namin from bahay, ano lang po ito, hanggang po dun sa may provincial road. Sa Bagasbas Road na po pala. Oho, Bagasbas Road. Opo, malapit sa unahan po nun, Bagasbas na. Ano lang po, mga mga twenty minutes lang po galing sa bahay. Hindi lang po naka-start ng video pag alis namin na nasa kalagitnaan na po tayo. Si Elijah po nasa likod. Ayan po. Ay, nagpapadidi ka ba? <laughs> Yan, dito na po kami sa clinic. Oh, ba't? Si Elijah, ba't yung alapad? <laughs> Si Israel. Si Israel ah.
Asan tsinelas mo?
Ah. <laughs> Oh, play ikaw. Sige, play ikaw dun sa laro mo.
Feeling mo may sarili ka, ah.
Ilan?
Ilan po?
Ilan?
six point five.
six point five na? Uy.
Ano po? Wala man po.
Ito pala.
Ano, turok baga po niya ngayon schedule. Turok mo ngayon, di ba? Di ba, di ba?
Play na ikaw. Play na ikaw.
Parang ano, parang butol ka ng isipan.
Play na ikaw. Play, play. Tatayo, tatayo. Hihi. Hihi. Nagkakasagok-sagok yan. Lakas ng didi.
Uh, doon na siya naubo po yung <laughs> gagano na.
Pagka ano, oo.
Nakatingin kay doktor.
Nabubulunan sa ano, nabubulunan sa gatas ni mama niya.
Ang sipag mo pala ate, tignan mo naman ang pisngi na yan, pero uso. Mm.
Nadapa na rin po yan.
Ah, talaga? Parang kailan lang mamaya may kaaway na si kuya. Malapit na.
Ay, pinagang gigilan nga po ng panganay.
Ah, talaga?
Mm. Pero iniwan ko yung dalawa, di naman po pina inaano na.
Ano yan, Toy? Pork. Fu, fu, pork. <laughs>
Wala, okay man po. Okay na.
Ikaw masyadong siba-siba para hindi <laughs> Sabay tawa. Sabay tawa. Mm. Tignan mo, baka pagbalik mo naman, eight kilos ka na.
Tawa na nga po pati ah.
Ha? O seven point five.
Siguro, baka mag eight kilos na yan.
Oh, grabe ano, ang laki agad.
seven point five po. six.
six?
Baka six, six ngayon.
six ngayon. six point six point five?
six point five. Ang laki, ang laki.
Nauubusan daw po, mauwi ka. Ay, kawawa, ano ba ito? Sabi si Adila. Ay, sakto sabi nito, sige na, mauwi na. Mauwi-uwi ako.
Tatay.
Yan.
Tatay, ikaw, ikaw, ikaw. One, two. Sabi dyan. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance.
Pero talagang mas talaga siya ng
Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance.
Sa rice pala, dito tayo muna. Paiyakin muna kitang konti, ha?
Very, very light lang din.
Ay, na ito, Totoy, oh. A, B, C, D, O.
Okay man po, ano, wala naman po
Totoy, oh. Na ito, A, B, C, D, O.
Say A, B, C.
Asan yung A?
Oh, oh na agad.
Asan yung A? Kulang.
A is for apple.
Marami kang gatas.
Marami po.
Ay, nakakatuwa naman sa gana.
Pag ganyan.
Mm-mm.
Sabi ko, patry na natin si Tuti kung gusto niya sa bahay niya lang pa ako magdede.
Mm-mm.
Ay, ayaw po talaga.
Ayaw.
Pinapamigay namin na lang yung ibang gatas. At sayang baga po.
Oo nga.
Ah, tutulog na si Elijah.
Iyak ka muna, baby, very light.
Papaiyakin ka naman ni Doktora to eh.
Buti na lang may laman ito eh, no? Maliit lang naman. Maliit lang, bebe ko.
Pwede ba yan?
Alin?
Video? Natuto.
Ha? Pwede yan?
Salute ni Daddy.
Baby!
One. Yan. One, two, three. Ayan na. Hawakan mo yun. Alam niya.
Malakas na pati yan.
Malakas nga. Nararamdaman ko pati yun. Ay, ang galing naman, baby. Hindi ka nag-iyak masyado.
Oh, wow!
Done na, done na.
Very, very good man.
Done na, done na.
Very good man ang baby na yan. My baby!
Finish na. Hello, my baby. Lagyan lang natin ng ano. Okay, it's okay. Sorry po, sorry po.
Ay, may sticker na si Totoy.
Wow!
<laughs> Wow, may sticker.
May sticker!
Okay, very good. Oh, done na.
Tapos na. Tapos na po yung ano ni Totoy. Ah, uh, vaccinate. Pag ano, pag-vaccine.
Uuwi na po kami, kakain. Maulan po ang ano natin ngayon. Maulan ang labas, grabe. Ayan po, ayan po ang ano, Daet. Nandito na po tayo sa Daet, sa sentro. Medyo traffic. Ah, drive-thru na lang po kami. Yun na lang po yung ano namin, tanghalian. Ayan. Pinakamadaling tanghalian. Yung ano lang, one piece chicken and rice lang, ayos na yun.
Burger steak.
Saka burger steak. Grabe ang ulan, di natigil. Ay, grabe ang pila. Ayan po, mapila po tayo sa drive-thru. Oops. Ito ang pila sa drive-thru, haba. Ayan po yung Jollibee. Ayan.
Nabara niya.
Alin?
Nabara
Ayan po ang ano. Pila tayo. My way. Tay! Tatay! Kiss papa, kiss. Kiss papa. Sino yan? Sino yan?
Yan, ah, ano, nakita po ninyo ang sentro ng Daet, kahit maulan ay buhay na buhay ang ekonomiya. Oo, maraming sasakyan, oo, ibig sabihin ano, aktibo ang mga tao. Gising na gising.
Grabe ulan.
Naman ng baby, kahit bagong turok. Yeah. <laughs> Happy ikaw, hindi po yan nag-iyak. Hindi rin po yan nag-inom ng gamot. Ano po? Magaling talaga ang mga baby ko. Di ba po? Oh, ano sabi ni doktora sa'yo? Ha, malaki na daw ikaw. Mag-diet daw ikaw. Bele, masakit? Ha? Masakit ang turok mo? O, huwag ka manipa. Masakit ang turok mo, anak? Ha? Tinawanan mo lang si doktora. Uy, kausapin mo si mama. Dito ka kay mama mag Baby Eli. Ano? Ha?